Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Matagal nang pangarap ng isang parlorista mula sa Tacloban City na magkaroon ng sariling negosyo. Kaya't labis ang kasiyahan niya nang napabilang siya sa mga panibagong M T D grantees na pinagkalooban ng karagdagang puhunan. Narito si Maribeth Adlawan para sa karagdagang detalye.
Nakilala namin kamakailan ang taga-Tacloban City na si Jovelyn. Sa kabila ng limitasyon sanhi ng kanyang kapansanan, patuloy siya na nagsisikap at naghahanap buhay.
Kasi hindi naman ako ito inborn. Aksidente naman. Nasagasaan ba ako ng sasakyan kaya nabali yung likod ko. Pero thanks din kasi basta good health lang palagi tayo. Mga six years old, ma'am. Ah, Yung likod ko, ma'am, ang delikado kasi yung likod ko, ma'am. Yung spinal column ko kasi yun ang kasi nabali. Kaya yun, sabi ko, okay na yun, basta importante good health lang.
Dating parlorista si Jovelyn, ngunit huminto siya upang magtayo ng sariling negosyo, isang bagay na matagal na niyang minimithi. Sari-sari store ang kanyang napiling pasukin na negosyo. Kwento niya, dahil limitado lamang ang paunang puhunan, ay maliit lang din ang kanyang mga paninda.
Yun ang gusto ko talaga, ma'am. Maganda kasi ito ng tindahan kaysa yung iba. Okay, sabi nga nila, Job, mabuti ko na mayroon na bumibili. Kahit nandito daw ko sa ano, ano ba, parang gilid lang ba.
Kaya't labis ang kasiyahan ni Jovelyn nang mapabilang siya sa mga panibagong Magnegosyo Ta ’Day grantees ng O V P Eastern Visayas Satellite Office. fifteen thousand pesos na livelihood grant ang ipinagkaloob sa kanya ng O V P.
Kasi yung O V P kasi, hindi kasi sila nagpapabaya. Tumatawag kasi sa'yo. Tinatawagan palagi nila ako. Hindi nila ako yung, di ba, ikaw pag na ano, di ba, maga, ba, hindi nila, babaliwalayin ka lang. Yung O V P, as in, grabe.
Sa ngayon, marami ng mga paninda ang mabibili mula sa sari-sari store ni Jovelyn, tulad na lang nitong mga bigas.
Yung message ko lang kay ma'am, uh, wag siyang magsasawa sa pagtulong sa mga taong nangangailangan. Thank you, ma'am. God bless.
Mula dito sa Tacloban City, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino, Valiente News.
Isang solo parent mula sa Tacloban City, kabilang sa mga bagong benepisyaryo ng Magnegosyo Ta ’Day program sa Eastern Visayas. Ang kanyang kwento, saksihan natin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang ng mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.